Huwag ka assuming, pare.
Sorry, sorry.
Hindi mo na ako patay, ganun lang.
Patay agad? O siya, sorry po. Bo? Bo! Gwapo-gwapo mo talaga. Bisita ka naman sa amin. Gustong-gusto ka na makita ng mga kuya ko.
I touch no, so many papas there. Winner! Sige, magdadala ako.
Bad boy ka!
Si Mami nagluluto ng pagkain. Ako naman nagtitimpla ng inumin.
Uy, kuya, swabing-swabe ka dyan ah.
Ah? Can you get the... Ano mo ngayon, Nor?
Okay, kuya. Eh, ito na po.
Thanks. Pritong kanin at Knorr soup. Fish kanor. Hot kanor. Mang kanor.
Uy! Mga tol, pumunta kayo dito! May gentleman na rapist!
Kuya, bakit niyo naman binugbog si Bong?
Eh, akala namin rapist yan eh.
Ano ba kasi pinunta mo dito? Huwag mo sabihin liligawan ang prinsesa namin.
Hep, hep, hep! Di ba bawal ligawan ng prinsesa namin, di ba?
Pwede ba yun? Si tatay ba yun?
May naririnig ba kayo?
Mga ugok, andito ako!
Saan?
Mr.
Pumunta lang po ako ng CR.
Cupido, ako na may tulungan mo. Bakit di palain ang kanyang damdamin? At nang ako ay mapansin, Mr.
Cupido, sa kanya'y dead na dead ako. Huwag mo nang tagalan ang paghihirap ng puso ko. Minsan siya ay nakausap, ako ay parang nasa ulap. At na
Diyan ka na pala, dali! Hinahanap ka na niya, kuya!
Anong pangalan mo?
Ako po si Bong. Este, ako po si Bong. Gandang pangalan na.
Bong Navarro ba?
Bong Revilla.
O Bongbong Marcos?
Ako po si Bong. Bongga! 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 Bongga!
May honor ka ba?
Opo, consequence honor po.
Ba consistent?
Wait. Ang ano?
Anong paborito mong subject?
Science. Po.
Ba may mga branches ang science? Botany?
Biology?
Anatomy!
Walang ganyan!
Meron di ba?
Oo! Ah, pinalito na pala nila.
Talent ka ba?
Madami!
Bukod sa ngipin mo, ano pa problema mo?
Mr. Cupido,
Smile ka din!
ako na may tulungan mo. Bakit di kanain ang kanyang damdamin at nang ako ay mapansin? Mr.
Take me to your heart, show me where to start. Let me play the part of your first love. All the stars are bright, every wish is ours tonight. My love.
Andito ka pala, Bong. Alam mo, mahal na mahal ka ng prinsesa namin, kaya huwag mo sasaktan. Bong, nakikinig ka ba?
Oo naman, Papa.
Ha?
Oo naman nakikinig ako.
Lagi kong naaalala Ang kanyang tindig at forma, at kapag siya ay nakita, kinikilig ako talaga. Di naman siya sobrang gwapo, ngunit siya ang type na type ko. Bakit ba ganito ang nadarama ng puso ko? Minsan siya ay nakausap, ako ay parang nasa ulap. At nang ako'y kanyang titigan, sa puso ay anong sarap. Tunay na kapag umibig, lagi kang mananaginip. Pagkasama mo siya ay ligaya na walang patid. Mr. Cupido, ako na may tulungan mo. Bakit di panain ang kanyang damdamin? At nang ako ay mapansin, Mr. Cupido, sa kanya'y dead ako. Huwag mo nang tagalan ang paghihirap ng puso ko. Minsan siya ay nakausap, ako ay parang nasa ulap. At nang ako'y kanyang titigan, sa puso ay anong sarap. Tunay na kapag umibig, lagi kang mananaginip. Kapag kasama, lagi kong naaalala ang kanyang tindig at forma. At
Kuya Swabe, may tangay akong magazine, no? Maraming chicks dyan.
Baka ostrich. Lengua ay.
Salamat, kapatid.
Color kita man ni Tech. Ang ganda-ganda, parang ako, no?
minsan siya ay nakausap, parang nasa ulap.
Matangkad ka lang, pero mas pogi ako. Di tayo bagay.
Puso ay anong sarap. Tunay na kapag
Ganda-ganda ko kaya, no? Huwag ko pa si Rodora X.
Mga utol, ito ang ibo.
Ako na may tulungan mo. Bakit di panain ang kanyang damdamin? At
Tayo kakain?
Palabas na.
Bongga ba yun?
Ma'am, ano po order niyo?
Ah, may menu. Sa akin cappuccino.
Sa akin dalawang spaghetti. Tsaka cookies, dalawang order. Tsaka ano gusto mong drink? Cappuccino sa akin Coke. Okay, yun lang.
Salamat, ma'am.
Okay.
Bong! Bongga, nandito ka ba? Oh! Sumagot ka!
Kasi nagbaba ko binaba pa kaya ang mga bag. Tinawag ako ni Binis.
Nagano ba kayo, kuya? Nag-drink ng halaman?
Lorraine!
Inaasa mo ako sa wala. Niligawan mo ko para suportahan yung kabaklaan mo.
Pero mahal ko siya! Akin lang siya! Akin lang!
Wala sa'yo, Bong! Akin lang ang kuya ko!
Mahal ko siya! Hindi ko siya bibitawan nang hindi man lang lumalaban!
Ang mundo ay isang malaking Quiapo!
Mabaliw ako pag nalaman ko may babae siya. Mapatay ko yung kabit. Silang dalawa, actually.
Hindi dahil gusto mo, makukuha mo.
Got to believe in magic. Tell me how two people find each other.
Sabi ko na nga eh!
Ibig sabihin nito?
Gawin ko lahat! Oo!
Basta nga tayo dito!
Hey! Hey! Oh, hala!
Malis kami!
Mr.
Barbers?
Eh, Mox, Mox, Mox. Akin Shaggy. Bro, sa akin Shaggy. Sa gilid lang yung Mox. Sa gilid, oh. Sa gilid lang. Afro. Pwede ba mo magpagupit? Ano yun? Ah, di ba tapos gupit ko?
Mr. Cupido, ako na may tulungan mo. Bakit di panain ang kanyang damdamin? Mr. Cupido, ako na may tulungan mo. Bakit di panain ang kanyang damdamin?
Kuya, bakit niyo naman binugbog si Bong?
Akala namin rapist yun eh.
Ano ba kasi pinunta mo dito? Huwag mo sabihin niligawan mo prinsesa namin.
Hep, hep, hep. Di ba bawal ligawan ang prinsesa namin? Di ba?
At ang ako ay
May naririnig ba kayo?
Mga ugok, andito ako.
Saan?
Ako na may tulungan mo. Bakit di panain ang kanyang damdamin? At ang ako ay mapansin.